Sa iba pang balita, puspusan umano ang naging paghahanda ng Cauayan City Standalone National High School bilang isa sa pilot school ng bagong Senior High School curriculum sa lungsod ng Cauayan. Sa naging panayam ng I F M News Team kay Mister John Mina, Secondary Principal four, nagkaroon umano sila ng oryentasyon sa mga incoming grade eleven learners at mga magulang upang maipaliwanag ang bagong curriculum. Dagdag pa nito na malaki ang kaibahan nito kumpara sa dating curriculum ng Senior High School dahil kung dati ay marami ang core subjects na kailangan kunin ng mga estudyante, ngayon ay nasa lima na lamang ito. Na na-streamline din umano ang mga applied at specialized subjects kung saan elective subjects na lang ang inaalok nila sa mga mag-aaral na pasok sa gustong kunin ng estudyante, estudyante sa kolehiyo. Maaari din naman nung kumuha ng mga elective subjects sa academics ang mga nasa TechPro, gayon din na maaaring kumuha ng elective subjects sa TechPro ang mga nasa academic track basta nakaangkal ito sa kanilang magiging kurso sa college. Ibinahagi rin nito na wala na rin mga strands gaya ng Humanities o Social and Social Sciences o H U M S, A B M STEM dahil magkakaroon na lamang ng dalawang track ang academic at technical pro o pro, TechPro. Ilan sa mga specialization na alok para sa technical professional ay ang animation and programming para sa Information and Communications Technology o I C T. Sa Industrial Arts mayroong tatlo, ang carpentry, automotive servicing at electrical installation and maintenance, habang ang mga programa naman sa Home Economics ay bread and pastry production, nail care, beauty care, garments and wellness massage upang mapanatili naman na maayos ang implementasyon ng curriculum. Magkakaroon ng mga evaluations at assessments sa mga guro at estudyante upang malaman kung ano pa ang mga development na pwedeng magawa. Sa ngayon, mayroong one thousand six hundred sixty-three enrollees sa grade eleven, kung saan academic track ay mayroong one thousand three hundred thirty-two enrollees, habang sa TechPro ay three hundred thirty-one enrollees.
Yes, uh, early on, ano, last March pa, we conducted the orientation for incoming grade eleven learners. So, two uh, sessions yon, one session for learners and another session for parents. Yes, uh, malaki ang kaibahan. Halimbawa, sa subject offerings na lang, yung uh, core subjects natin noon dati na uh, numbering uh, around uh, seventeen, naging five na lang ngayon, ano? At uh, four hours a week na lang itong uh, kwan natin, core subjects. Yung applied at saka specialized subjects natin noon ay na-streamline din. Uh, ang i-offer natin ngayon ay yung kwan na lang, elective subjects na ito ay uh, nakaangkla naman dun sa magiging direksyon ng learner pagtuntong niya sa kolehiyo, kung anong kukunin niyang uh, kurso later on. Siyempre, sa part namin, Kinakailangan naming pagbutihin yung delivery of instruction because we are after quality of instruction. So, quality input equals quality output when it comes to the level of uh, performance or achievement of our learners. That's our main goal. On the part of learners, we cannot uh, achieve that if uh, our learners are very lax. So kinakailangan yung mga learners natin ay uh, talagang dibdiban, puspusan din yung kanilang uh, pagpupursige sa kanilang pag-aaral para marami silang uh, matutunan ano, sa iba't ibang uh, subjects na uh, kinuha nila ano, sa different uh, uh, program natin dito sa school. Sa parte ng mga magulang, nais din naming uh, sabihin na gabayan dapat natin yung ating mga anak. Oo. So, dapat may follow-up sa home, sa bahay, para uh, magkatuwang ang magulang at ang mga guro ano, sa paghubog sa ating mga learners.
Yan ang naging pahayag ni Secondary Principal four, John Mina.
I F M News.